लोक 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 नौ लोक ये जनरेंट के हाथ में भी डंडे आते रहा आज ये पुलिस से ये मनाता रहेगा और ये इस्लामा <laughs> <laughs> tulo. Hindi na lang tayo makisawsaw saw Basta manood na lang kayo ng mga anon news. <laughs> so, what's now? I will fix first the bed because look. at like time? You shower na? Giz motor on? Oh, motor on. But gizer on? Gizer off i on. to your phone. Then you off first lah. No? Or I think it's okay because it's not the same connection. So, guys, magulo dito sa ano Pakistan. Kaya nga ano, kanina hindi na namin pinapasok si Scarlett sa school dahil hindi namin alam baka magkaroon ng ano ba um, stranded sa daan sa kalsada bigla ang may protest too so much, much. ayun too hindi too na namin too too much trouble much. ba True. dahil sa kanilang gobyerno ba sa kanila sa kanya So, ayan, maki, ano lang tayo, makibalita. Hindi naman din ako mahilig sa mga <laughs> balita. balita. <laughs> makibalita lang tayo dahil nandito tayo sa ano sa bansang Pakistan. So, ayan, magulo dito sa ngayon. Yung ano, mga may sinisira, yeah, is it, yeah? Damages now? Housing? Is it housing? Government housing? Dami In Governor house. Ha? Huh? Governor house. Governor? Governor. Governor? What is it? Ay, hindi ko na-intindihan yung sinabi niya. So, ayan pala, house. Iwan ko kung ano yun. Siguro sa, ano yun, sa part ng government ba? Tapos may may mga ano na yung sunog, parang sa Hong Kong din dati na may protest. May mga may sinusunog, may gin, may mga sinisira, ganun yung nangyari dito. So, yun lang guys, yun lang. Yun lang yung ating may balita na hindi maganda yung condition dito sa Pakistan.